Mula sa iba't ibang partido, ang mga pambato sa Senado ng Administrasyong Aquino. 12 personalidad ang pinakilala ng alyansa ng Liberal Party, Nacionalista Party, Nationalist People's Coalition, Laban ng Demokratikong Pilipino, National Union Party at Akbayan Party List. Tatlo naman sa kanilang kandidato ang guest candidate ng kabangga nilang United Nationalist Alliance o UNA, na alyansa naman ng PDP Laban at Pwersa ng Masang Pilipino. Kahapon, naghain ng COC ang 8 sa mga kandidato ng UNA. Naging 11 na lang din ang kanilang senatorial lineup matapos umatras si Joey De Venecia. Ang mga pambato sa Senado ng dalawang pinakamalalaking alyansa, yan ang ating tatalakayin ngayon. Okay, para po sa ating talakayan, narito kayo sa studio, Senador Franklin Drilon. Good morning po, Senador.
Igan, good morning. Magandang umaga po.
At nasa linya si Senate President Juan Ponce Enrile. Senador Enrile, good morning.
Good morning, Arnold.
Opo. Opo. At,
Good morning, Franklin.
Hi, good morning. Good morning, Manong.
ayan. Okay, session resume tayo. <laughs> Unahin ko lang, Senador, paano napili yung mga kandidato ng una line-up? Matindi ho ba yung pagsala po dyan? Senador Enrile, yung pagpili po sa una candidate, matindi ho ba naging pagsala?
Ha? Hello, matindi rin naman dahil matagal na namin pinag-uusapan yung mga kandidato namin.
Oo. Mm-mm.
Kaya kahapon, ipinisinta namin sa COMELEC. Kaya lang, si Joey De Venecia, eh, <clears throat> nagsabi na hindi na siya tutuloy sapagkat realistically, eh, medyo nangangamba siya na medyo malayo siya sa target ng kanyang rating, ano?
Umatras. Opo. Mm-mm.
So, I think tama yung kanyang decision, ano?
Ah, practical. Mm-hmm. Okay. Ang isa sa napansin po ng ating mga botante, yung common candidate, no? Si Llamanzares, si Paul Llamanzares, si Chiz Escudero at Loren Legarda. So, paano po yun sa kampanya, Senador?
Nasa kanila yon, ano? Depende sa kanila. Hindi ko malaman ngayon kung ano ang sistema na gagawin nila. Pero
Oo.
since tinanggap sila ng dalawang partido na common candidate, I assume na pag magkaroon kami ng rally, we will notify them and Kung gusto nila sumali sa rally namin, they're welcome, no?
Mm-hmm. So hindi kayo maghihigpit dito sa common candidate ninyo?
Ha?
Hindi kayo magiging mahigpit. Kung gusto sumama, okay lang sumama.
Yeah, okay lang.
Oo.
Oo.
So, ano ba ang una? Opposition ho ba kayo sa... O ano ho magiging imahe ng una?
Kami, we are outside of the present administration, ano, officially, because may line up ang coalition ng administrasyon.
Mm-mm. Opo.
We consider ourselves as an alternative choice of the people.
Mm-hmm.
Kung gusto nilang piliin yung kandidato na ipinisenta namin, eh, nasa sa taong bayan niya, sapagkat Arnold, alam naman natin, maski na anong kagustuhan mo na maging senador, eh, kung ayaw sa iyong tao, di sila ang maghuhusga dyan, eh, no?
Mm-mm. Okay.
Nasa tao yan.
Okay.
But kami, we will cooperate with the administration if yung programa nila at maganda naman at makakabuti sa bayan, bakit naman namin nahadlangan?
Mm-hmm. Okay.
Pero kung sakasakali na there's a difference of perception, ang paningin namin ay magkakasama sa bayan, ay isasabihin namin na hindi kami sasang-ayon dyan sapagkat ganito, magkakasama sa bayan, eh, talagang tututulan namin.
Okay. Senador, maraming salamat.
Hindi dahil kami eh, obstructionist, hadlangan namin ang kagustuhan ng administrasyon, kundi obligasyon namin yun eh, as a fiscalizer.
Mm. Mm-hmm. Oo.
No?
Opo. Okay. Senador Enrile, maraming salamat po. Good morning.
Thank you very much.
Senate President Juan Ponce Enrile, dito naman tayo sa coalition po ng administration. Okay, Senador Drilon, eh, sagutin niya yung puna na Liberal Party, pero parang <laughs> wala daw nakita na Liberal Party. Kaya nga coalition eh.
Kaya nga coalition. At unang-una meron din.
Oo.
Si Jun Magsaysay po, si original, oo.
Diyan Magsaysay. Oh, original yun. Oo.
Young Turks pa yan, no, nung bata pa siya.
Oo.
Si Jamby Madrigal po, nagsumpa. Si Bam Aquino, posumpa bilang Liberal Party.
Mm. Pero ina-expect nila sina Erin Tañada, sina Ruffy Biazon, anong nangyari?
Opo. Si Ruffy Biazon, <clears throat> nanatili sa Bureau of Customs.
Umayaw yun eh. Oh. Customs.
Ang sabi ng Pangulo, mas kailangan niya muna si Ruffy doon.
Okay. Si Joel, ganun din.
Si Joel Villanueva, ganun din ang kanyang sitwasyon.
Oh.
At si
Congressman Erin.
Congressman Erin, Hahanapan ng posisyon sa executive para magkaroon ng mas maayos na, mas maganda ang kanyang chance siguro sa susunod na halalan.
So, poor showing si Erin sa survey.
Number 20 or 25, medyo malayo.
So practical din ng...
Well, yes.
Okay.
Oh.
So, itong line-up ninyo ngayon, eh, ito yung mga okay sa survey to.
Yung hindi lang po okay sa survey, kung hindi, maliban doon, yan din po ang sumama sa platapormang pagsulong ng mga reformang inumpisa ng Pangulong Noynoy. At kaya sumama po yan dahil ang tiwala nila na si Noynoy ay dapat ipagpatuloy ang mga reforma. Kaya yung may tiwala kay Noynoy, siguro dapat samahan niya sa Senado yung mga kandidato ni Noynoy.
Okay. Okay, napag-usapan namin kanina sa Enrile, yung common candidate. Sa kanila open na sumama sina Chiz Escudero, si Loren Legarda at si Grace Llamanzares po. Pero sa anong patakaran dito ng coalition ng administration?
Unang-una po liwanagin natin, yung tatlo sila, eh, kandidato po sila ng administrasyon. Si Chiz, si Loren, at saka si Grace.
Grace.
Ngayon, ang aming hinihiling sa kanila na huwag naman sila umakyat sa entablado ng oposisyon. <laughs> Dahilan po, mahirap pa, Arnold, eh.
Oo.
Pag akyat nila doon, ibig sabihin, <laughs> taas kilikili.
Taas kilikili yan.
Ini-endorso nila ang mga kandidato noon sa kabila.
Anong sa una? Sa kabila.
Eh, ano po mangyayari dito?
Eh kung pupunta naman sa inyo, taas din nila yung...
Eh di, talagang dapat i-endorso nila dahil kasama namin sila sa ticket.
So, sa kabila, guest candidate sila.
Sa kabila, ina-adapt silang guest candidate, hindi po natin mapigil. Kaya, ngunit sila po ay kandidato ng opisyal ng administrasyon.
Okay. Yung ilang komentaryo po na wala na bang iba? Parang political dynasty daw ang Senado. How would you comment dun?
Well, sa amin po, si Bam Aquino can be elected on his own merit. Talaga pong sa aking tingin, hindi naman applicable yun sa aming partido at sa aming koalisyon dahil si Bam Aquino, kilalang kilala naman po yan, may sarili ding agenda, yun pong mga maliliit na negosyante ay matagal niya na po sinusulong ang interest noon.
Negosyante, oo. Yung go-negosyo.
Kaya yan po ay may sariling plataforma na isusulong pagdating sa Senado.
Pero yung sa lokal ho ba, walang magiging problema, Senator Drilon?
Ay, sa lokal, ang reality ay may marami po <laughs> talagang malikot, aminin na natin.
Malikot din.
Ngunit sa mga areas, at kami po ay may koalisyon sa iba't ibang partido, sa mga areas na mayroong partidong nakatayo, let's say NPC, incumbent governor, at iyan naman ay maayos ang pagpapatakbo ng kanyang lalawigan, eh sila po ang kinare-require sa kandidato ng koalisyon. Ngayon, may mga instances na nagkakaroon ng free zone dahil lahat sinasabi kaming magaling, kami ang malakas, kami po'y matagal ng sumusuporta sa administrasyon.
Oo.
Kaya yan ay nagiging free zone. So, iba-iba, bawat province, bawat lalawigan, iba-iba yung nakikita naming resulta.
Okay, good luck po at maraming salamat. Yan po si Senator Franklin Drilon. At nakausap natin kanina ang Senate President Juan Ponce Enrile. Yan po ating naging talakayan, mga botante natin. Ngayon pa lang po ay suriin na natin kung sino ang nais yung maluklok na 12 sa Senado. Magbabalik po Unang Hirit.